Ang pag-aresto daw kay ex-President Duterte ay nagpasimula ng pinakamalaking rally sa Netherlands. Ito ay hindi totoo. Isang video ang kumalat sa TikTok na maling nagpapahayag na ang pag-aresto kay ex-President Rodrigo Duterte ang nagpasimula ng pinakamalaking rally sa Netherlands. Ipinapakita sa clip ang dagsa ng mga taga-suporta ni Duterte na di umano'y nagtipon sa The Hague noong meet and greet ni Vice President Sara Duterte na ginanap dalawang araw bago mailathala ang video. Isang tagapagsalita sa rally ang nagdeklara,
In the hundreds of rallies that I have done, we have never, ever had a rally as large as this.
Subalit ang orihinal na video ay hindi mula sa isang pro-Duterte na protesta. Ito ay mula sa isang anti-oligarchy rally sa Denver, Colorado na pinangunahan nina United States Congresswoman Alexandria Ocasio-Cortez at Senator Bernie Sanders na nakalikom ng higit sa thirty-four thousand na taga-suporta. Si Sanders ang nagsasalita sa footage. Ang mga larawan mula sa Facebook page ni Vice President Duterte ay nagpapakita ng ibang imahe ng aktwal na rally. Tandaan, mag-ingat at huwag magpaloko.